Hello, hello mga kakusina, kumusta naman kayo? Wala nang patumpik-tumpik pa. Magluluto ako ngayon ng Canton Bihon. Naglagay na nga ako ng mantika. Makikita nyo, iba yung itsura ng mantika ko. Ito yung mantika na galing sa taba ng baboy. Pero teka, teka, hinay-hinay lang sa paggamit ng mantika na galing sa taba ng baboy. Dahil malakas to sa kolesterol. I-set aside nga muna natin itong ating uh, piniritong kikiam at naglagay ulit ako ng mantika dito. Taba ulit to ng baboy at naglagay na din ako ng bawang. Ayan. Palabas lang natin yung aroma ng bawang. Sinabayan ko na din ng sibuyas. Tulad nga ng sinabi ko, bawang at sibuyas para mag-asawa yan, <laughs> parating magkasama, di ba? So lutuin lang natin or igisa lang natin yung ating bawang at ilagay na natin yung ating hiniwang karne ng baboy. Yan, pinakuluan ko na siya para mabilis natin siyang maluto or hindi na natin siya kailangan palambutin. Ilagay natin yung ating uh, atay ng baboy. Ito, nilagay ko na to kasi yung ating karneng baboy ay malambot na. So, kailangan natin hindi na siya ilutuin ng matagal. Kapag niluto kasi natin ng matagal yung atay ng baboy ay titigas ito. Naglagay na nga din ako ng, ng liquid seasoning para mas mabago ang ating niluluto. Dinagdagan ko na ito ng paminta. Ito naman ay durog na paminta at hinalo ko na. Sama-sama na sila dyan. Huwag tayong tamarin maghalo kasi para pantay-pantay yung ating niluluto. Ayun, naglagay na ako ng kaunting tubig para mas maluto yung ating atay at tinakpan ko nga ito. Palipasin lang natin mga ilang minuto at buksan natin ito. At dito na nga sa puntong ito, ilalagay ko na yung ating mga gulay. Ununa ko yung carrots natin. So, pina iniwa ko lang siya ng mahaba. Sinunod ko yung chicharo. So makikita nyo, bobo pa yung chicharo natin kasi ganyan talaga yan. At nilagay natin yung ating Baguio beans. Hiniwa ko ng medyo pa-slant at celery yan. Haluin natin siya. Dito naman sa ating gulay, hindi natin sila i-overcook. Pangit kapag in-overcook yung ating gulay. Malabsa. At ito ilalagay na natin yung ating cabbage. Yan, napakadami ng cabbage natin para dahil sa bihon kasi mas masarap pag maraming gulay. So mafe-feel mo yung sarap talaga pag maraming gulay. At syempre marami din sahog na karne. So ayun, haluin natin at ilagay na natin tong ating piniritong kikiam. Yan, kasi kung gusto mong mas madami yung, yung, yung sahog, lagyan mo to ng kikiam. Kasi pampadagdag din siya sa sahog, pera na dun sa karne. Itabi lang muna natin to kasi magluluto na tayo ng ating noodles. Maglagay tayo dito ng tubig. So akin tansya-tansya lang yung tubig ko. So takpan natin hanggang sa kumulo. So ito na nga, kumulo na natin to at ilagay na natin yung ating pampalasang pork cubes.
Alas tre anong oras na ba? Mm.
Yan. Saka lagyan natin ng kaunting soy sauce at saka durog na paminta.
Duwan.
Lagyan ko din ng uh, kaunting liquid seasoning. Ang liquid seasoning kasi guys ay iba yung amoy niya or mas mabango siya kaysa sa soy sauce. So lagay ko na yung ating uh, kanton dito. At uh, hayaan lang natin siyang i-absorb yung tubig or yung ating uh, yun nga, pinakulo ang tubig, absorb lang natin siya. At inilagay natin yung ating bihon. Yan. Sa bihon naman, eh, binabad ko na siya sa tubig ng mga thirty minutes. So nakikita nyo basa yung ating bihon na inilagay kasi binabad ko na siya. So yun nga, na-absorb na ng uh, noodles yung ating uh, uh, sabaw. So ilalagay ko na dito yung ating itinabing gulay. So nakikita nyo napakaganda ng ating gulay. Andiyan pa yung kulay niya, hindi siya malabsa. Napakatingkad pa ng gul- kulay niya kasi hindi nga natin siya in-overcook. So ganyan yung sekreto ng pagluluto ng gulay. Di mo siya kailangang overcook kasi madalis, mabilis lang sila maluto. So ilagay na natin lahat. Lagay na natin tong lahat ng ating gulay. So madami yung ating sahog ngayon. So actually itong itong pansit, uh, itong bihon kanto na to is para sa birthday ko. Kaya dinamihan ko na talaga. Generous tayo sa pagdating sa sahog. So halu-haluin natin siya at ito na nga, ready ready na yung ating Canton Bihon. So natapos na yung ating pagluluto. At kung nanonood ka pa rin hanggang sa parting ito, baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko. At salamat sa panonood. Bye-bye!